Ano sabi mo?
Padiretso na lang natin.
<laughs> Bakit?
Sa N A I A. At na lang ako two K.
<laughs> Asan ba tayo ngayon?
Bangkok pa lang eh.
<laughs> Time check.
ten twenty-one.
So sa Thailand, ten twenty-two. So sa Manila, eleven twenty-two.
eleven.
So ngayon mga idol, alamin natin kung makakahabol ba kami sa flight namin ng eleven twenty-five.
eleven twenty-five.
eleven twenty-five A M yung flight namin. Nagagalit na si Hershey, oh. Kailangan ko na daw umuwi. So ten thirty, check natin. Habulin natin.
Let's go! Kaso ba ito?
Malaman din natin kung makakaabot tayo sa flight na to. Tingin mo?
Hindi.
Hindi?
I don't think so.
Alangan eh.
Sabi mo hindi?
Feeling ko alangan kasi yung time, fifteen minutes lang yung window. So we need to run fast, but we need to take our luggage first.
Yeah.
So magche-check-in pa rin tayo ng luggage.
Yes, i-check-in pa natin.
Ang problem, ang pinaka-problema natin, kukuha pa tayo ng luggage galing dito sa flight.
Oo.
Diyos ko dahil layo ng baggage B.
Oh.
Pad Thai.
Eh, ilang minutes na oh.
Patay talaga.
Five minutes na lang. Boarding na rin sa isang ano.
Game, game.
Game, let's go! Dito natin makikita yung skills natin sa pagtakbo. Tara, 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 let's go! Takbo!
ten forty boarding!
Time check, time check. Teka. Huh. Pagod ako. ten thirty-eight. ten thirty-eight A M Malaman natin kung makakahabol tayo. Flight namin eleven twenty-five. Tingin nyo ba makakaabot kami mga idol? Tingin nyo ba magiging successful ang pagtakbo namin? At fruitful? I don't think we can make it. Time check. Pagod ako. ten thirty-nine A M So yung flight namin papunta ng Manila is eleven twenty-five A M Ngayon, kailangan pa namin kumuha ng baggage galing ng Krabi. Tapos, magche-check-in ulit kami pa Manila. So, tingin nyo ba makakaabot kami pa uwi ng Manila mga idol? <laughs> Comment down below. Napapagod ako. Alamin natin sa dulo ng video na to kung makakabalik kami ng Manila ngayon. O, worst comes to worst, dito na lang kami sa Thailand. <laughs> Let's go. Run! <laughs> ten, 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 ten. Waiting game pa rin kami mga idol kasi may mga nakuha kaming mga maleta pero hindi pa kompleto.
Wala na.
So useless yung pagmamadali namin. Useless yung pagkuha namin ng mga maleta kasi hindi kompleto. Kailangan kompleto yung mga maleta at kompleto kami para makauwi kami ng Pilipinas ng sabay-sabay. Hindi kami pwede mag-iwanan dito. <laughs> Dahil Mag-e-extend ang lahat. So, tignan natin mga idol. Abang-abangan na natin kung makakauwi ba kami ng Manila ngayon o hindi.
Mauna na lang ako.
Ha?
Mauna na lang ako.
Mauna ka? Paano?
Wala na si Batman.
Kawawa naman si Batman. Lagi na lang bahala sa kanya. Ano?
Hindi na tinatanggap yung bag drop. Nagpiprint ako kahit saan wala. Tapos si madam nakaakyat sa taas kasi nag-ano siya, na pinasok niya yung ano niya, yung card niya. Ay, yung nag-scan siya, boarding.
So, hindi. Eh, ito kasi yung magiging problema natin, eh, yung bag drop. Kasi kahit makahabol tayo sa flight, yung bag drop, kailangan talaga yun.
Inyo, ayaw din.
Parang alangan. Sige, sige, tignan natin. Hindi na kayang buksan dun sa check-in counter eh.
Ayaw eh. Nasa M ako. Nasa M ako ah. Nasa M ako.
M? Time check.
Time check.
eleven na. Hello po, hello po. Natin, wala.
Nakaakyat na si madam sa taas. Gusto niyo umakyat tayo, subukan nating ipilit ko.
Ha? Kaya nga eh. Tara.
Yung
Check lang muna natin. Check lang.
Tara.
Hindi, ang maganda niyan, boy, ang worst comes to worst, tayo na lang magpaiwan. Iilan tayo. Yung mga kailangan lumipad, lipad na. Iwan na lang yung mga baggage. Ron, may shoot ka, di ba?
Ah.
Para yung mga baggage, sa amin na lang maiwan. Ang problema, doble-doble to. Kasi mag... mag
Oo, gastos pa yun ng baggage ko.
kasi magpa-flight, baggage na naman.
Kahit maiwan na lang ako.
Naiihi na nga ako eh. Basta na yung... Dapat nagbikini na lang ako. Para kahit mabasa. Naiihi na talaga ako. Sinecheck ko si Toyo daw kasi walang ano. Walang boarding pass. Oh, bilis. Flight is closed. Please proceed to counter. Patay. Tara, tara, tara. Let's go! Ganja, life is unfair. Pag sila yung delayed, hinintay natin. Pero pag tayo yung delay, galing tayo ng connecting flight, hindi nila kinoconsider. Ba't ganun? Sad, no?
Wala.
What happened?
Yung tatanong namin sa ng bag drop ng Cebu Pac, wala. Kaibigan
Unless talaga i-rebook nila yun.
They will radio Cebu Pac.
Time check mga idol, eleven seventeen. At wala kami nagawa. Naiwan kami ng flight at naiwan kami ng eroplano. Unfortunately, hindi na pwede mag-check-in kasi close na yung counter. Hindi na rin pwede mag-bag drop kasi nga close na yung counter. Tapos nung nagpunta yung kasama namin, dun sa mismong boarding gate, close na din. So, ang gagawin namin, Magre-rebook kami for this flight at for today's video. Hindi tayo nakaabot, mga idol. Kaya pag kayo ang magbubook ng flight, make sure nyo na meron tayong enough time. At least two to three hours, pero parang three hours nga kasi hindi natin alam yung situation sa airport. So hindi natin alam yung waiting time, di natin alam kung gaano kahaba yung pila ng check-in, baggage, at lalo na immigration. Kaya wag na wag nyong gagayahin to, mga idol, dahil napaka sayang. Sobrang sayang. Ang daming nasasayang efforts, time, yung pagbubook, lalong-lalo na yung pera na pinangbook dito sa flight na to. Sobrang sayang talaga pero wala tayong magagawa. Sa mga ganitong sitwasyon, nangyayari talaga to. Pero sana gawin natin tong lesson at experience. Kumbaga credit to experience na lang, mga idol, dahil wag naman sana mangyari sa inyo at wag niyong gayahin. One hour before the flight is X.
Alam mo ba? Siyempre hindi pa. Hassle talagang mag-book ng flight pag naiwan ka.
Bakit?
Hassle mag-rebook.
Siyempre, naiiwan ka rin.
Tingnan mo yung binayaran natin.
sixty-three times two mo na lang yan, mga one hundred six.
sixty-three, eh, mga one hundred ten thousand pesos <laughs> para sa para sa papuntang Manila lang. Para lang makauwi tayo, one hundred ten thousand pesos. Ganon ka hassle mag-rebook at maiwan ng flight.
So, wala namang may gustong maiwan sa flight.
Di naman natin kasalanan. Lesson learned
Ang lesson learned dito, dapat mag-adjust.
ng
Booking.
oras.
Kahit anong adjust mo ng oras, ganoon at ganoon pa rin yung tatamaan.
Hindi, dapat alam mo yung booking pag connecting flight.
Oo. Nag-flight tayo ng Krabi na seven A M, mga eight na nga tayo nakaalis dun, di ba?
Mag eight, oh.
Mag-eight. Dumating tayo dito ten.
ten thirty.
ten thirty. Ang, ang, ang flight natin is eleven thirty.
Flight natin, eleven thirty. Kukuha pa tayo ng bagahe.
Kuha pa tayo ng, we're all the, uh, getting all the stuff, the things.
Ano ang oras tayo nakababa ng plane? ten forty.
ten forty.
O, tatakbo ka pa, layo.
ten forty, you're gonna going to run, chase the, you know, the luggage.
Nag-i-English.
Then you're gonna run again just to
Oh. Check in.
check in all the baggage.
It will take one hour. Then, the plane leaves. Naiwan na tayo. So, yes, we did our very, very best para makahabol sa flight, pero ang pinakamahirap, habulin yung oras.
At, at least, at least we do our best just to get the flight. Pero hindi mo naman talaga mahabol ang oras.
Hindi humihinto ang oras.
Ah, ikaw huminto, yung oras hindi.
<laughs> Lesson learned, kailangan lagi natin ng enough time para sa airport at para sa flight.
Yeah. Lalo sa mga connecting flights. At may pagitan kayo at least mga two hours.
Para hindi magbayad ng... Pero risky pa rin yung two hours. three hours talaga ang minimum sa airport.
Oo.
Para hindi magbayad na magkano?
one hundred ten thousand.
<laughs>